So paano nga ba tayo mamumuhay na kasama ang Diyos? Una, walk following God's direction. At pangalawa, accommodate God's timing. Habang naglalakad tayo kasama ang Diyos ay kailangan natin magtiwala sa timing niya. Huwag tayong mauna at huwag naman tayong magpahuli, kundi sumabay tayo sa timing niya. Narealize ko may timetable ang Diyos para sa lahat ng bagay. Sabi sa Mangangaral 3:1, ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon. May kanya-kanyang oras. Narealize ko ang lahat ng bagay ay nangyayari at ang Diyos ang nagdi-decide kung kailan ito mangyayari. In fact, sabi sa Galatians 4:4, ngunit na sumapit ang tamang panahon, isinugo ng Diyos ang kanyang anak na isinilang ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautusan. Wow! Alam ng Diyos kung kailan ang tamang panahon para pababain niya ang Panginoong Hesus at isilang bilang tao. Ang ibig sabihin ay God's timing is sufficient. Ang timing niya ay sapat sa ating pangangailangan. Noong araw ay hindi ko alam kung bakit hinayaan ng Diyos na masira ang aming sasakyan at wala kaming pangtubos sa pagpapagawa nito. Pero by God's grace ay yung aming kumpanya ay nagpahiram sa akin ng truck na pwede kong gamitin pang araw-araw, pansamantala. Noong panahon naman na yon ay nagsimula ako sumubok ng ibang business at nangangailangan kami ng sasakyan na magdadala ng aming mga makina na nabili sa junk shop. Na-realize ko na ang timing ng Diyos ay sapat sa pangangailangan ko dahil sakto na meron akong panghakot sa mga panimula ko na mga gagamitin sa business. Na-realize ko na kung hindi nasira yung sasakyan ko, ay hindi ako makakahiram ng truck. At dahil nga sa wala kaming pantubos, ay tuluyan na na-junk yung aming kotse. Pero ang amazing dito ay sa tamang timing ng Diyos ay pinalitan niya ng brand new na sasakyan yung aming lumang kotse. Na-realize ko na habang lumalakad pala ako kasama ang Diyos ay hindi pala ako kailangan magtampo dahil alam niya ang tamang timing. Kaibigan, naitanong mo na ba sa sarili kung bakit parang natrap ka sa isang sitwasyon at hindi mo alam kung kailan ka lalabas dyan? Kaibigan, magtiwala ka sa Diyos. Dahil ang sabi niya, ang lahat sa mundong ito ay may kanya-kanyang panahon at kanya-kanyang oras. Maaring inisip mo, kailan ba darating ang Diyos? Maaring palala ng palala ang problema mo sa iyong marriage. O kaya nanganganib na ikaw ay mawalan ng trabaho. O kaya ikaw ay may karamdaman na ang tagal mo nang inaantay ang kasagutan ng Diyos. Kaibigan, kahit anong pinagdadaanan mo, bagamat hindi ko maipapangako sa iyo na sasagutin ng Diyos yung panalangin mo sa paraan na gusto mo, ay maipapangako naman ng Diyos sa iyo Na kapag hindi ka umalis sa paglakad mo, kasama siya at nanatili ka sa direksyon niya at nagtiwala ka sa timing niya, ay makakalampas ka dyan at tutulungan ka niya. Kaibigan, na-realize ko ako din ay masyadong nagmamadali at maraming gustong gawin para sa ministry. Halimbawa ay gusto ko gumawa ng devotional book. Agad-agad na matapos ko siya ng first quarter of the year. Pero na-realize ko na minsan ay pride ko lang ang sinusunod ko at nauuna ako sa Diyos at minsan napoprostrate ako kasi parang mabagal ang Diyos. At nung Monday, nung ako ay nakipag-usap sa kanya, sinabi niya na iba yung kanyang plano at mag-focus ako dapat sa digital. Wow, sabi ko, sayang yung mga preparation ko, research at iba pa. Bakit? Kasi nauna ako sa Diyos. Hindi ko nakita ang stop sign at construction ahead sign. Na mali ang motivation ko kung bakit ko gustong gumawa ng book. Na-realize ko na kung gusto ko lumakad kasama ang Diyos, ay kailangan ko lang magalak na kasama siya at sumabay sa hakbang niya at wag mauna o mahuli. Sabi niya, may tamang oras ako para sa lahat ng bagay. At ito yung pangalawang characteristics ng timing ng Diyos. God's timing is seasonal. Sabi sa Mangaral 3:2-8, ang panahon ng pagsilang at panahon ng pagkamatay, ang panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng tanim, ang panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling, ang panahon ng paggiba at panahon ng pagtatayo, ang panahon ng pagluha at panahon ng pagtawa, ang panahon ng pagluluksa at panahon ng pagdiriwang, ang panahon ng pagkakalat ng mga bato at panahon ng pagtitipon sa mga ito, ang panahon ng pagyayakap at panahon ng paglalayo, ang panahon ng paghahanap at panahon ng pagkawala niyon, ang panahon ng pag-iingat sa isang bagay at panahon ng pagtatapon, ang panahon ng pagpunit at panahon ng pagtahi, ang panahon ng pagtatahimik at panahon ng pagsasalita, ang panahon ng pagmamahal at panahon ng pagkapuot, ang panahon ng digmaan at panahon ng kapayapaan. Kaibigan, maaaring tinatanong mo nasaan ang timing dyan? Nasaan ang season dyan? Kaibigan, tignan mo yung pattern. Pagsilang, pagkamatay, pagtatanim, pagbunot ng tanim, pagpatay, pagpapagaling, paggiba, pagtatayo, pagluha, pagtawa, pag-iingat, pagtatapon, pagmamahal, pagkapuot, digmaan, kapayapaan. Alam mo, na-realize ko ang lahat ng ito ay kabaligtaran ng bawat isa. Ang ibig sabihin, mayroong kanya-kanyang season ang buhay at hindi isang mahabang pare-parehas na season na walang katapusan. Na kung digmaan, digmaan lang at walang darating na kapayapaan. Na kung pandemic ay pandemic lang habang buhay. Hindi, ang lahat ay merong season. Kaya kung ikaw ay nagluluksa ngayong season, ay darating din ang season ng pagdiriwang. Kung sa tingin mo parang gumuguho ang buhay, ay darating din ang season ng pagtatayo.
Kaya nga ang susi sa tagumpay natin sa paglakad kasama ang Diyos ay ang makita natin kung nasaang season na tayo sa ating buhay. Kasi kung malalaman natin ito ay matututo tayong mag-respond ng tama sa timing niya. Noong nag-lockdown ay nawala lahat ng aking ministry na face-to-face. Sabi ko wrong timing, pero ito pala ay season na kung saan ay sinubukan ako ng Diyos kung patuloy pa rin ba ang katapatan ko na hanapin ang mga naliligaw na gustong iligtas ng Diyos at gawing alagad. At narealize ko kung hindi ko sinunggaban ng opportunity na yon ay hahanap ang Diyos ng ibang magre-respond ng kanyang panawagan sa online ministry. Narealize ko may season na dadaan ka sa disciplining ng Diyos. Pero kung magre-respond ka sa Kanya na may pagtitiwala at pagsunod ay itataas ka niya ulit at ipaparanas sa'yo kung sino siya sa buhay mo. Kaya lang kung magtatampo ka at magrereklamo at mag-iiba ng direksyon, ay mamimiss mo ang season na ito sa buhay mo. Tandaan mo ito, kaibigan, hindi ibibigay ng Diyos ang lahat ng detalye para lang makumbinsi ka niya na sumunod kasama siya. Sabi sa Mangangaral 3:11, iniangkop niya ang lahat ng bagay sa tamang kapanahunan. Ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ang bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Narealize ko may mga taong gustong alamin ang detalye ng bukas. Magpapahula sa tarot cards, palm reading, crystal ball, astrology, pero hindi yan totoo dahil walang nakakaalam ng detalye kung ano mangyayari sa iyong buhay. Pero pansinin natin, binigyan tayo ng pangako ng Diyos pero hindi niya binigay yung detalye. Ang sabi dyan ay hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Now, bakit hindi dinetalye ng Diyos ang mangyayari sa hinaharap? Kasi kung sasabihin niya sa'yo ang lahat ng mangyayari, matatakot ka. Kung sasabihin sa'yo ng Diyos na pag sumunod ka sa akin, may mga taong magagalit sa'yo, ang mga kaibigan mo, balang araw ay gagawan ka ng hindi maganda. 5 years from now, magkakaproblema kayo ng iyong asawa. At alam mo, pag mas malala pa roon ang sinabing detalye ng buhay mo, ay sigurado matatakot ka sa future. O sa isang banda naman, maaaring abusuhin mo dahil alam mo na yung future, ganito pala magiging tagumpay, ganito pala mangyayari sa akin, papatawarin ako ng Diyos at mamahalin pa rin niya. So, pwede na muna ako mag-relax. Pwede ko na munang gawin ang gusto kong gawin. Total, alam ko naman na ang ending. Mali kaibigan, ang gusto ng Diyos ay magtiwala ka sa Kanya. Kaya nga nung tinanong ng mga alagad ang Panginoong Hesus kung kailan siya maghahari, ang sabi ng Panginoong Hesus ay huwag nilang pakialaman yon dahil hindi nila yon business. Parang sinasabi ng Diyos, na ang timing is God's business. Pero ganun pa man ay mapagkakatiwalaan natin siya na hindi siya nahuhuli. Siya ay palaging nasa tamang panahon. Sabi sa Habakuk 2:3, isulat mo ito sapagkat hindi pa panahon upang ito ay maganap. Ngunit mabilis na lilipas ang panahon at mangyayari ang ipinakita ko sa iyo. Bagamat parang mabagal ito, hintayin mo. Tiyak na mangyayari at hindi maaantala ito. Ang sinasabi sa atin ng Diyos ay magtiwala tayo sa Kanya dahil mangyayari ang pangako niya at kailangan nating lumakad na kasama siya sa buhay natin. Magtiwala tayo na ang delay ay hindi ibig sabihin denial. Sabi sa Isaiah 49:8, sinabi pa ni Yahweh sa kanyang bayan, sa tamang panahon ay tinugon kita, sa araw ng pagliligtas, sinaklolohan kita, iingatan kita at sa pamamagitan mo gagawa ako ng kasunduan sa mga tao. Ibabalik kita sa sariling lupain na ngayon ay wasak na. Narealize ko na iba ang no at not yet. Ang isang batang immature ay kapag sinabihan ng not yet ay magtatampo at magwawala. Bakit? Kasi akala nila ang not yet ay no. Ganon din naman sa isang mananampalataya na hindi nagmamature ay nagtatampo kapag sinabi ng Diyos na hindi pa sa ngayon, not yet. Kaibigan, mag-ingat ka habang nasa waiting room ka. Bakit? Kasi nagiging sanhi ito ng anxiety, frustration, discouragement, jealous, pity party. Kaibigan, ang delay ay maaaring dinisenyo ng Diyos para sa ikalalago ng iyong pananampalataya. Kaibigan, tandaan mo ito, habang nag-aantay ka, ay kumikilos naman ang Diyos sa background. Hinahanda niya ang kakailanganin mo at hinahanda niya yung puso mo. Parang sinasabi niya na hanggat hindi ka pa ready, hindi ko ibibigay yung hinihingi mo. Kaya huwag kang matakot, huwag mag-alala. Huwag ka sumuko kung pinag-aantay ka ng Diyos. Sa halip, tignan mo ang mga bagay na tinuturo niya sa iyo. Tignan mo ang iyong sarili kung handa ka na ba talaga sa hinihingi mo. Sabi sa Marcos 5:36, huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. Daang beses sa buong Bible sinabi ang huwag kang matakot. Na-realize ko na ang pagtitiwala sa Diyos ay stress reliever. The more ka nagtitiwala sa Diyos ay the more ka mababawasan ng stress. Pero the more ka nagdududa sa Diyos ay the more ka natatakot. Kaibigan, ano inaantay mo? Inaantay mo ba ang minamahal mo na makilala niya ang Panginoong Hesus? Nag-aantay ka ba ng lifetime partner na ibibigay sa iyo ng Diyos? Nag-aantay ka ba ng healing? Nag-aantay ka ba ng peace? O nag-aantay ka ng direksyon ng Diyos sa iyo? Narealize ko na ang temptation sa atin ay mainip at gawin yung sarili nating diskarte. Ganyan yung nangyari kay Haring Saul. Noon lulusubin sila ng mga Philistines ay pinangunahan na ni Saul ang paghahandog sa Diyos kahit sinabi ng Diyos na mag-antay. Noong araw kasi hindi ka pwede makipagdigma nang hindi ka naghahandog sa Diyos. Kaya lang ang pwede lang gumawa ng paghahandog ay ang pari. Kaya nung dumating si Samuel, kinausap niya si Saul kung bakit ito nangahas na maghandog nang wala siya.
Sabi sa 1 Samuel 13:11-12, tinanong siya ni Samuel, bakit mo ginawa yan? Sumagot siya, ang mga kasama ko'y isa-isa na nag-aalisan, nariyan na sa Mikmas ang mga Filisteo. At ikaw na may hindi dumating sa oras na ating usapan. Ako'y nangambang lusubin kami ng mga Filisteo rito sa Gilgal, na hindi pa ako nakapaghahandog kay Yahweh. Kaya napilitan akong maghandog. Wow, nakakalungkot kasi pinangunahan ni Saul ang Diyos. Hindi siya nagtiwala sa timing ng Diyos. Kaya tingnan mo, sabi ni Samuel sa susunod na verse, sinabi sa kanya ni Samuel, malaking kasalanan niyang ginawa mo. Kung sinunod mo ang iniuutos sa iyo ni Yahweh na iyong Diyos, ang sambahayan mo sana ang maghahari sa buong Israel habang panahon. Narealize ko na magandang plano ng Diyos kay Saul. Ang sambahayan niya sana ang maghahari sa buong Israel. Wala sana si David, sila Solomon, wala sana sila. Kaya lang ay nag-iba siya ng direksyon. At ang tawag sa pagsuway sa Diyos ay malaking kasalanan. Hindi siya lumakad sa direksyon at timing ng Diyos. Kaya ang consequence ay sabi sa talata, ngunit dahil sa ginawa mo, hindi na matutuloy iyon. Si Yahweh ay pipili ng isang taong mula sa kanyang puso na maghahari sa Israel sapagkat hindi mo sinunod ang mga utos niya sa iyo. Grabe. Yung desisyon o choice na ginawa ni Saul ay isang nakakalungkot at nakakapanghinayang na desisyon kasi na-miss niya ang magandang plano ng Diyos sa kanya. Na-realize ko na sa tuwing hihiwalay tayo at magsasariling lakad, ay namimiss natin na mapatunayan ng Diyos na napakabuti ng plano niya para sa atin. Na-miss ni Saul ang season ng testing. May mga panahon ng pagsubok at may mga panahon ng pagpapala. Kapag hindi ka nakapasa sa season ng pagsubok, ay mamimiss mo ang season ng pagpapala. Si Saul ay namatay dahil sa kanyang pagsuway at namatay din ang lahat ng kanyang tagapagmana. Kaya't ang sumunod na hari ay si David. Kaibigan, hindi ko alam kung nasaang season ka ngayon, pero mag-ingat kang lumakad na mag-respond ng tama sa season na pinagdadaanan mo upang balang araw ay maranasan mo ang mabuting plano ng Diyos para sa iyo. Pangalawa, kung sinabi ng Diyos sa iyo na mag-antay, ay mag-antay ka lang at magtiwala. Naintindihan ko si Saul dahil habang tumatagal ang kanilang pakikipaglaban, ay lumalakas naman ang kanilang kalaban at yung kanyang mga sundalo ay pahina naman ng pahina at kailangan niyang gumawa na ng paraan. Pero kaibigan, tandaan mo na God is in control. Alalahanin mo na nakikita niya ang big picture at hindi mo ito nakikita, kaya kailangan mo magtiwala sa timing niya.